Magandang Laguna! Nandito po tayo ngayon sa segment na Kwentong K mula sa inyong Vice Governor Attorney Karen Agapay. Kasalukuyan po ang unang session ng Sangguniang Panlalawigan, kung kaya tunghayan po natin ang ilan pong mga videos tungkol po dito at syempre kilalanin ang ating mga bagong bukal.
To order.
Humiling po ating ating secretary, alamin ko yung
Kagalang-galang Deo Marines. Carlo Almoro. Kagalang-galang Ruth Hernandez. Kagalang-galang Attorney Porcino C. Uruga. Kagalang-galang Lian P. Aldape. Kagalang-galang Dante Amante. Kagalang-galang Alejandro Yu. Kagalang-galang Joseph Chris Benjamin Agarao. Kagalang-galang Rayan Agustin San Luis. Kagalang-galang Rizaldi N. Calao. Kagalang-galang Lorenzo B. Zuniga Junior Meron po tayong quorum.
Proceed.
Tinatawagan po si Kagalang-galang Ruth Hernandez para po sa panalangin. First, hearing none, I move for the approval of the time, which is two, two P M in the afternoon, date, of course, every Monday, and place, of course, dito sa session hall. I, I move for the approval.
Seconded by? Seconded by? Okay, unanimously seconded. It is hereby approved.
Fourth is the creation of standing committees, selection of chairman and members.
Finance, Budget and Appropriation, Honorable Benjo Agarao. Rules, Honorable Benjo Agarao. Education, Honorable Lian Aldape. Communication, Board Member Dante Amante. Labor and Employment, Honorable J M Caray. Civil Service, Honorable Carlo Almoro. Housing and Land Use, Honorable Abiyu. Justice and Human Rights, including Laws, Attorney Ruga. Health and Nutrition, Board Member Ruth Hernandez. Family, Women, Social Welfare and Community Development, Honorable Ruth Hernandez. Tourism and Culture, Honorable Ruth Hernandez. Livelihood and Cooperatives, Honorable Rhea San Luis. Agriculture, Honorable Rhea San Luis. Ways and Means, Honorable J M Caray. Oversight and Legislative Affairs, Honorable Abiyu. Youth and Sports Development, Honorable Rayan San Luis. Trade, Commerce and Industry, Honorable Gabe Almarinez. Women and Foreign Relations, Honorable Carlo Almoro. Environmental Protection, Honorable Zuniga. Good Government, Public Ethics and Accountability, Honorable Gabe Almarinez. Peace and Order and Public Safety, Board Member Mante. Games and Amusement, Honorable Attorney Consing Uruga. Public Works, Honorable Carlo Almoro. Barangay Affairs, Honorable Zuniga. Municipal Affairs, Honorable Calao. Energy, Science and Technology, Honorable Alcaro.
Are there any manifestation to the members? Hearing none, I move for the approval of the resolution for the creation of standing committees and uh, selection of chairman and members.
To the chairman of each committee, kindly talk among yourselves and submit to the secretariat the list of your vice chairman and three members per committees. The vice governor is an automatic, uh, member of each committee within this week, so that next session, meron na po tayong, uh, list. There is a motion for the approval of the said committees and the chairmans. Any second? Unanimously seconded, it is hereby approved.
The Honorable Chair refer our I R P to the chairman on the Committee on Rules, Rules, yes, so that, um, the chairman can call for a meeting so that we can discuss, um, the possible amendments of our internal rules of procedure, Mister Presiding Officer.
Ako.
Okay.
Thank you very much.
Noted po, uh, Madam uh, Board Member from the second District.
Thank you very much.
Meron pa po ba?
Happy birthday, Bukal Zuniga.
Ayun. Uh, binabati po natin ang ating kasamahan na si Board Member uh, Boy Zuniga. Meron pa po ba sa ilalim ng patalastas? So wala na po, hinihiling ko ang pagtitindig ng pagpupulong.
There being no matters to discuss, session is hereby adjourned.
Ako po ay bali palabing siyam taon na po ako. Ako po ay dating dalawang beses na primera konsyal ng siyudad ng Calamba at tatlong beses po na vice mayor ng Calamba. Ang ngayon po ay padalawang termino ko bilang bukal sa ilalim po ng aming magaling, mahusay na Gobernador Ramil Hernandez. Ako po ay pinanganak sa Barangay Bunggo, uh, Calamba City. Hindi po ako layuan sa barangay kung saan po pinanganak ang ating Gobernador Ramil Hernandez. Po, uh, sa pamilya namin, ang nagkahilig na maging uh, politiko. Dahil po ako talagang makamakahirap.
Lahat po ng antas ng ating mga kababayan ay aking pinupuntahan. Lalo na po yung mga baybay riles, mga magbubukid. At bilang isang abogado po, karaniwan po ay hindi po ako sumisingil ng mga notaryo sa mga mahihirap. Dahil ito po, nung ako'y bago mag-abogado, sabi ko sa Panginoon Diyos, bigyan po ninyo ako ng pagkakataong maging uh, miyembro ng bar dahil gusto ko makatulong sa ating ibang mga kababayan. Kaya po kayo sa aking mga kababayan sa Laguna, makaasa po kayo na kami ng ating gobernador, Ramil Hernandez at Vice Governor uh, Attorney Karen Agapay, sampu po ng aking mga kasamahan sa bukal ng mula uh, Primera, Segunda hanggang uh, fourth District. Makaasa po kayo na ang, uh, ang politika ay isang araw lang sa amin. Kami po ay sama-samang uh, tutupad sa aming mga tungkulin.
Biñan City, uh, Barangay Canlalay, more specifically. Sa serbisyo publiko, kung bibilangin po natin ay almost uh, fifteen years na po ako nasa public service po. Nag-start po ako bilang barangay kagawad sa Barangay Canlalay, uh, the age of nineteen po. After that, maganda naman po yung pagseserbisyo po natin bilang kagawad. At maganda nga istorya nun eh, maging kagawad po kasi ano eh, hindi ko sinasadya na mapapasok po sa public service. Pagkat ano, active lang ako sa sports talaga noon, eh yung nagkataon noon, yung kapitan namin, hindi siya masyado active. So, ang ginawa ko po, parang ordinary citizen lang ako, ako po yung nagpatakbo ng paliga, ganun. Simpleng ganun lang. Tapos nung naging maganda, two years straight ako nagpalaro, sabi ng mga bata eh, why not tutuloy mo na, lumaban ka na, hawakan mo na yung kabataan. Sabi ko, ay, huwag muna. Sabi ko, di ko kaya, ako'y college student. Eh gano'n, hindi naman ako nakatanggi nung hulihan, tumakbo ko bilang independyente at awa ng Diyos po, primera kagawad ako. Sa loob po ng pitong taon ay, uh, ilang taon? Limang taon pala, sorry, umupo kami. At uh, pinalakas ko po talaga yung pangkalakasan, na sa larangan ng pangkalakasan. Tapos doon ko po na-discover na marami pang ibang kinakailangan na ayusin sa barangay. Mga maliliit na problema ba? Eh, wala naman pondo ang kagawad. So, ang ginawa ko po ay naging bridge na lang ako ng mga kababayan ko. Pumunta ako sa national, sa city councilors, sa provincial, nakahingi ng tulong. Awa ng Diyos po, nagkaroon kami ng four daycare centers ng term ko. Tulungan, tulungan kami ng barangay captain, hand in hand kami, tsaka ng city officials. So, dahil naging maganda yon, lumaban ako na ano, pinasama nila ako sa samahan ng mga malayang samahan ng mga kagawad sa Biñan. Ginawa nila akong treasurer. Eh kasama ko lagi yung presidente, nakaikot ako, twenty-four barangays. Tapos ng taon two thousand seven, dahil medyo hinog na daw tayo, ayoko na rin dapat kasi nag-aaral ako abogasya.
Two months before campaign period, ah, one month before campaign period filing. Di ba nung kasi Marso pa filing? After filing, filing na lang ako dumating, kandidato na ako ng konsehal. Eh, pag filing ka na kandidato, isipin mo, paano ka mananalo? Hindi ka naman kilala. Nanalo naman ako. Awa ng Diyos, oh, pangatlo. Tapos, uh, yun, tinuloy ko na. two thousand seven, nanalo ko ng two thousand seven, three years akong city council, uh, pang, sangguniang panglungsod na ano, member. two thousand ten, nanalo. two thousand thirteen, nanalo din third term. At uh, tatapos na rin. Naging maganda po yung trabaho ko bilang konsehal kasi once ako po binigyan po ng isang task o trabaho, eh, talagang mabubutihin ko po na magagawa ko po yung kaya ko kasi ayoko kasi ano eh, ayoko nung may masasabi yung tao sa akin na andito kami para maglingkod, eh dapat talaga trabaho namin is maglingkod. Uh, una sa lahat ay uh, salamat sa mga kapwa ko taga First District, especially po Biñan, San Pedro, Santa Rosa. At uh, pinagkatiwalaan niyo po ako bilang bukal ng unang distrito. At uh, asahan niyo naman po na talaga pong uh, ibabalik ko po yung tinulong sa akin. Hindi lang po dodoblehin ko po, titriplihin ko pa ang magagawa ko para magampanan ko ang aking trabaho. At uh, lahat po ng oras ko halos ay uh, nailaan ko po sa public service para sa mga kababayan ko po. Hanggat ako po ay nakaupo na board member, ay ako po ay pwede nilang maging sandigan, maging tulay, o malalapitan, o mabulungan man. Ano man ang maitulong ko, basta abot ng kakayanin ko ay ibibigay ko po sa mga kababayan.
Inyo pong natunghayan at napanood ang mga footages ng ating pong unang sesyon dito po sa ating Sangguniang Panlalawigan na kasama po ang ating mga bagong bukal. Tayo po ay natunghayan din ang ilan sa ating mga board members, ang kanilang mga buhay politika at syempre ang kanilang mga personal life. Tunghayan po natin sa susunod na episode ang iba pa po nating mga board members. Tutok lang dito po sa Kwentong K. Muli po, ito po ang inyong Vice Governor Attorney Karen Agapay, nagsasabing Magandang Laguna!